Para saan pa yung pagtatrabaho mo kung hindi ka magpo-food trip? Kaya tara, food trip tayo! At nandito tayo ngayon sa Bustos Bulacan Food Park para tikman ito nagte-trending na juice na gawa sa tubo ng Cane Crush.
Ang haba kasi ng pila, ma'am, eh, no? Hello po, good evening.
Yes po. Good evening.
Okay, ano po name niyo, ma'am?
Cherry.
Ma'am Cherry and si, si Boss.
Yes.
Ayan, no? Bo- Na-curious ako kasi ang haba ng pila, no?
<laughs>
Kakaiba yung product niya. Ano po ba to?
Tubo. Sugar cane.
Tubo.
Yeah.
Sugar cane, yes. Oh. Wow, ang sarap niya, no?
Tubo.
Magkano po yung ganyan?
Yung, meron tayong seventy-five, meron ding special flavor na ninety-nine.
ninety-nine, oh. Mahal na curious ako, ah. Gusto kong tikman. Pwede po bang pa-order nitong ano? Ah, pero, mabilis lang po ba yung order dito?
Sure. Mabilis lang.
Mabilis, eh, isang lychee po, ah.
Sobrang bilis yan, sir.
Mabilis, ah.
Eto na.
Uy! Ito na yan!
<laughs> Yan, yan na yun.
Grabe, ang bilis naman ng order dito.
Oo, mabilis yan.
Shake, shake, shake lang natin, no? Paano po ba ito ginagawa? No?
Ayan, ganyan siya. Papasok siya sa machine.
Grabe, ang galing, no?
Yung pure yung kanya.
Ayun.
Ito yung kanya.
Grabe, paano nyo naisip yung ganitong business?
Ah, naisip to nung husband ko kasi para kakaiba siya dito sa dito sa Bulacan.
Yes, oo nga po eh.
La, ah, wala pa siya kasing ganun dito. So, kami yung nag-first dito. Tapos, healthy siya. Kasi pure, pure siya.
Health, oo nga po eh. Hmm?
Wala na siya ibang halo.
Yes.
Kahit yung flavoring namin, real fruits talaga siya.
Opo.
Kalamansi, lemon, ginger, kahit yung lychee, lahat yun.
Kailan pa po nagsimula itong business nyo, ma'am?
La- ah, last year pa, mga Feb.
Last year, oh. Ang ganda, ako ha, natutuwa ako maganda itong business nyo kasi pinopromote nyo yung healthy product.
Yeah. Yeah, oo.
So guys, tikiman time na tayo ng uh, sugar cane na juice dito sa Cane Crush, no? So dalawa yung in-order natin, yung isa yung pure and then yung lychee. Tikman natin parehas. Tikman muna natin yung yung pure. Pure na sugar cane. Guys, ang ganda nito. Ang healthy nito. Tikman natin yung ano, yung pure, no? Tikman natin dito from uh, Cane Crush, guys. To. Tikman natin guys, sobrang ano. Ito yung puro, puro lang talaga. Wow. Uh, naalala ko nung bata ako, pinapapak-papak pa namin yan ng pinsan ko si Kokoy. Pinapapak-papak pa namin yan yung uh, tubo. Ano to? Sarap mo. Pigang-piga. Ah. Nakakamiss yung lasa. Sobrang natural lang yung lasa nung tubo na inano nila dito. Diba? So, kung ikaw ay health conscious talaga ito, marerecommend ko sa'yo to, guys. Napakamura lang nito, napaka-solid. Tikman natin yung ano, yung lychee flavor, no? ninety-nine pesos lang to, yung lychee flavor nila, no? Tikman natin, guys. Mm. Wow.
Mm. Grabe. Ang sarap. No, alam mo yan, yung natural sweetener talaga kasi tubo lang talaga yung piniga tapos merong uh, dagdag flavor ng lychee. Guys, sobrang bagay nung, nung lasa. ninety-nine pesos lang to. Dito lang yan sa Cane Crush. Makikita rin sila dito sa Bustos Food Park. Guys, bisitahin nyo to. Sobrang solid dito, tsaka sobrang healthy nung drinks nila. Please support yung mga local product natin dito. Guys, tapos yung ano pa dito, yung mga pinaggamitan na to, hindi naman to masasayang kasi pwede rin niyang i-recycle. Sa, sa agriculture, guys, na ano rin to. Huh? Grabe, ang galing nito. Guys, dito yan ha. Branches din sila sa Pulilan, San Rafael, and San Miguel. Baliwag, no? Yan. Pero dito, itong pinuntahan ko ngayon dito, sa Bustos yan. Dito sa Food Park. No? Food Bazaar. Guys, puntahan nyo sila dito ha. Marerecommend ko, sobrang ano, sobrang healthy nito guys, yung drinks nila dito. Ah, madam, thank you.